Yan po ang bayad sa isang singko.
Tatayo tayo kay maambon naman.
Mag-assist naman po sa inyo.
Ambon eh.
So guys, nandito tayo sa Daranak Falls. Nandito ang aking mga kasama. Yan, kaway-kaway. Ang aking mga kasama. Sila guys yung nagsama sa akin dito sa Daranak. Yan. Yung unang punta ko dito, hindi ako nakapasok eh. Ngayon, nakapunta na ako dito sa loob. Sobra kasi, sobra kasing daming tao nun kaya di kami nakapasok. Ayan. Pumunta sila dito, yan. Sinama nila ako. Ayan. At ang daming naliligo. So guys, nandito tayo sa ilalim ng tulay at magagala-gala muna ako. Iwan ko muna yung mga kasama ko dun. <laughs> Mga taga, mga taga, sa, taga saan po?
Hey, what's up, yo? Mga taga Malabon po.
Oh, taga Malabon.
Shout out dyan sa mga bata Malabon.
<laughs>
Shoutout pala sa ano, Paro-Paro G. Two joints.
So guys, balik na tayo dun sa mga kasama natin. Baka hinahanap na ako. <laughs> Naggala-gala mag-isa eh, hindi sila sinama. <laughs> Balik na tayo guys. Ayan. So guys, andun yung isa naming kasama, yun nagsasalbabida. Yan si Ate Angel. Go Ate Angel. <laughs> Palayo siya na ng palayo. <laughs> Bye-bye! Layo na niya, nakapunta na doon sa dulo. <laughs> Pag di marunong lumangoy, ayan. Pero para mas safety, kahit marunong ka lumangoy, paano kung pulikatin ka, diba? May nakaalalay na salbabida.
So guys, pabalik na tayo dun sa mga kasama ko. Ayan. Saan na ba ako napupunta? Puro bato-bato dito. <laughs> Dito na lang ako magsha-shortcut kahit di ako dumaan dito kanina. <laughs> Medyo madamo at mabato. Ayan oh. Maraming bato. Yeah. Lakas ng agos. Dito kadalasan ano eh, may mga nagpapadulas ng mga bata. So ayun guys, hindi naman na makatagal sa tubig dahil ang lamig. <laughs> Nangangatog ako eh. <laughs> Kaya tama-tamang gilid lang, saka hindi naman tayo marunong lumangoy. <laughs> So ayun guys, pauwi na kami. Sulit yung hapon ng ligo namin. Ayan. So naglalakad ako ngayon dito, medyo mainit yung tubig. Doon sa taas ano yung malamig. Dito maligamgam. Maligamgam yung tubig dito.
So guys, palabas na tayo ngayon dito sa Daranak at naglalakad tayo ngayon dito sa tulay. Ayan. At kanina, galing ako doon sa baba.